66.
66.
66 mon. Oh. Palay nga mati, ah. Palay nga mati, ah. Taga-ano ka? Taga-ano ka? Oh. Na.
Taga saan?
Na, ilang taon ka na? Yung totoo. Na, mano kayo ta? Okay, sulat mo. Hindi mo marinig lang ang liwanag. Sinasabi ko sa'yo. Ayusin mo dayta. Style bakit talaga yung kuwada niya? Yung matatanda na. Ganito kami magsalita niya.
Uy, bawal na yun.
Oh. Nata. Na. Palay mo na to, eh, sinasabi ko sa'yo.
Ang tunay daw na kasal ay ang mga tunay na pagmamahal.
Claren? Yata.
Basta City of Manila.
Clarice.
Clarice?
Clarice.
Clarissa.
Clarissa. Clarissa.
Clarissa. Ano na natin? Clarissa. Sikata, Clarissa. O, ilang taon ka na, Clarissa? Ano yan? Nagpagupit ka lang dito? Nagpa-parlor ka dito? Ha? Nagpa-parlor ka dito o kuwan, taga-ano ka? Taga-ano ka? Sakit na mararamdaman. Taga-ano ka? O, amo mapigilan natan, nasakit dayta nga umuneg. Tarak. Taga-ano ka? O, taga saan ka? Ayusin mo, ayusin mo. Okay. Oh, saan? Hindi. Iba. Saan? Oh.
Alak ko dito.
<laughs> Ballasiw. Oh, taga Ballasiw.
Ballasiw.
Mga karayan, ganun yun.
Ballasiw. Nia nga Ballasiw. Ballasiw nia. Oh, nia nga Ballasiw. Na? Na? Nia nga kua dayta? Nia nga bayan data? Na? Palau. Palau. Taga Palau ka. Taga Palau ka. Taga Palau ka. Dios usto nga taon mo, mano taon mo? Anong taon mo?
30.
38.
38. No, ubing pay datoy nga mangkukulam. Pinakan mo atoy? Nia ti innalam kaniana, pinakan mo atoy? Nia ti innalam kaniana? Na? Picture na, wenno nia, nia innalam kaniana? Na? Apay nga kinastoy mo? Apay nga kinastoy mo? Tarak! Apay nga kinastoy mo? Oh, apay nga kinastoy mo? Ha? Apay nga maininggit ka toy? Apay nga kinastoy mo?
Clarice, 38 year old.
Apay nga kinastoy mo?
Gumawa. Taga Ballasiw. Mangkukulam, bata pa. 38. Na yung kapatid.
Ay, di pigsana, ti kayat nga sawen. Awan lang. Awan lang, ah.
Awan lang, ano.
Pininyutan na lang.
Yan ang bagina.
Napan kadtoy parlor da? Napan kadtoy?
Ne, may kano. May nagpa-
Okay. So, inya ti inaramid na kaniam? May ka nagpapintas. Inya ti inaramid na kaniam? Na? Inanicure na ka, inikkan na ka ti kurimatmat, inya ti inaramid na? Na, nilinisan na ka.
Hindi mo na mapigilan. Iba yung mukha.
Mata.
Ay, nagpakua ti mata. Na? Palaingem atoy, ah. Palaingem atoy, ah. Ha?
Dito po sa
Ha? Sika ti mangal-ala ti buok na. Sika ti mangal-ala ti buok na? Sika diay nakitak tatay? Na? Sika ti mangal-ala ti buok na.
Hindi, so
Sika ti mangal-ala. Na? Palaingem, ah. Palaingem, ah. Ha?
Taga
Palaingem. Bagbagak kaniam.
Clarissa.
Gergergeran na datoy kuan ko, tenged na. Gergergeran di tenged na niya.
Nahuli.
Nia.
Sa oras na ito.
Ito nga kasla mabekbekel datoy niya.
Ito na ang malalaman ng katotohanan.
Alay nung datoy, magkakanya, ang kagsublitan. No, ammo nga pala yung datoy.
Palaw. Ay, Palaw, das Palaw.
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 Ay, Palaw.
Okay, gising mo na.
Marites.
Marites. Marites.
Okay ka lang?
Okay ka?
Kaps, alag sangit pa yun.
Okay ka na?
Sa lahat ng mga namayapa po. Patay pa, oh. Dapat di sabok-sabok na di bagis na. Oo. Okay pa.
Nya.
Ano, Dok? Eh, dapat sabok-sabok na. Nagado na tayo ni.
Mata ni.
Lahat ng sangit ta, kahit mo sangit. Kasano dagita na tayo? Yung mga namayapa po.
38 na lang, mano taon na, taga Palau, ada pasyente.
Ano mapigilan dahil pa nagsangit mo, tagsasangit da. Dapat may kandila. Yuri, natinat na tayo, nadatoy, dagiti nakaruar ti padan eh, bagbagi na. Dapat kabagian, napaltugan, nakabagian, napaltugan. Nia naganna. Ha?
Naganna ka na.
Okay, pagpikit, pakitaem, diba? Magandang kaliwanagan na aming Amang Liwanag sa kalangitan. Maaari ba na masilayan ng aking kapatid ang kanyang kamag-anak na siyang binaril upang malaman kung paano siya binaril at makilala kung sino ang pumaril sa kanya? Ipasilay ang katotohanan. Anghel tagapagbantay ng pangatlong mata, Balintataw, buksan sa kanyang pagpikit upang malaman ang katotohanan. Ani, kwan, kasinsin mo, tao, saupan.
Tama na laing.
Magandang kaliwanagan. Ada? O, datan. O, ligay, agbilinkan. O, ipakitam kaniana. Ta kasinsin mo, no ania ti kasano napasamak kaniam.
Nakita mo?
Siput lang. Di damdamin da lang. Damdamin da lang, makapangsangit ang talaga. Sangit mo na nga, tayo ito dagita.
Sagitin mo suga.
Naroon po, ituturusan po namin kayo ng kandila sa lahat ng mga namayapa, yung mga nabaril, yung mga pinagsamantalahan, yung anuman, nasagasaan. Narito na po, yung mga binagkong. Ito yun. Tumawag kayo ti pammakuan ti Amang Liwanag sa Kalangitan. Tumawag po kayo ng Amang Liwanag sa Kalangitan para maliligtas kayo. Ano po, sa kalangitan. Okay, bukas na pa. Sino mo sabi mo? Clarissa mo? <laughs> Clarissa, kunana met. Oh, di ba?